Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay nandito na naman po tayong muli. At isang pamamaraan na naman po ang ating gagawin sa inyo para sa mga taong nang-iwan, para sa mga taong bigla ka na lang blinock ng walang dahilan, para sa mga taong bigla ka na lang hindi kinakausap ng walang dahilan, na para bang kinakalimutan ka na lang nang hindi mo alam ang dahilan. So ito po ang ating gagawin, isang pamamaraan, napakabisang pamamaraan kung kayo ay may tiwala. Ngunit tiyakin po ninyo na bago ninyo ito gawin ay 100% po ang inyong paniniwala sa inyong ginagawa at dapat po na talagang konsentrasyon ay buo. So ito po lamang ang ating kailangan dito. Kailangan po lamang natin ng papel. Siyempre, pag may papel, may panulat. At siyempre, kapag may papel at panulat, ini-color po ng panulat at kailangan natin dito ng isang butil na bawang. So, ang gagawin po lamang natin dito, <clears throat> isulat mo po lamang ang kanyang kumplitong pangalan. So, ayan, kumplitong pangalan. Tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo, tatlong beses <clears throat> ang kanyang kumplitong pangalan. Tapos sa baba ay isulat mo ang kanyang kapanganakan kung kailan siya ipinanganak. So ito po. Ngayon, sa baba ng kanyang kapanganakan, isulat mo ang kanyang cellphone number. Ngayon, ma'am, paano po? Hindi ko po alam ang kanyang cellphone number. Okay, wag na pong mamroblema. Kapag hindi mo alam ang kanyang cellphone number, siguro naman alam mo ang kanyang pangalan sa kanyang Facebook. So usually, marami po na <clears throat> hindi ginagamit ang sarili nilang or kompleto nilang pangalan sa Facebook. So halimbawa, ang kanyang pangalan sa Facebook ay si Bert Dornan. So ayan po ang isulat mo kung wala kang cellphone number. If ever naman na mayroon kang cellphone number at alam mo rin yung kanyang Facebook, ay maaari po ninyong isulat itong dalawang ito. So kapag naisulat na po ninyo iyan, ilagay mo po ang bawang sa gitna ng kanyang pangalan. Isang butil po lamang na hindi binalatan ng bawang at pagkatapos mo po ito ay titigan mo ito. Titigan mo ito. Kung saan natin nilagay ang bawang ay tumitig ka dyan sa gitna at magbi-visualize ka, iisipin mo ang taong ito. So habang iniisip mo ang taong ito, <clears throat> habang nagbi-visualize ka sa taong ito, para bang nandyan lang siya sa iyong balantatanaw, parang nandyan na siya yung harapan, ay saka mo sabihin ang lahat ng nais mong sabihin ng buong pagmamahal, ng pagmamahal, yung walang sama ng loob. So halimbawa, bigkasin mo ang kanyang pangalan, sasabihin mo, tatawagan mo ako, kakausapin mo ako. Tatawagan mo ako, kakakausapin mo ako, magiging laman ako ng iyong puso at ng isipan at ikaw ay hindi mapakakali hanggat hindi ako nakakausap. Kailangan guys, paulit-ulit mong bigkasin ang kanyang pangalan at paulit-ulitin mo pong bigkasin ang iyong kahilingan. Pagkatapos po nito, ang gagawin po natin ay ating itutupi ang ating papel. Nasa sa atin po kung ilang tupi atong gagawin. So ito, <clears throat> ayan.
At ilalagay natin ito sa ating palad. So, ganyan, ilagay mo ito sa iyong palad. At pagkatapos ay bigkasin mo muli ang kanyang pangalan at saka ang iyong kahilingan. Pagkatapos po ninyong bigkasin ang kanyang pangalan at iyong kahilingan, ay saka mo po ito ilagay sa ilalim ng iyong unan sa loob po ng 7 days. So, paglipas po ng 7 days, ay pwede na po ninyo itong ilagay saan man ninyo ito gusto na ilagay. So, pwede ninyo itago sa inyong cabinet or pwede po ninyo itong ibaon sa ilalim ng lupa. So, maaari po itong gawin ng kahit anong araw at anong oras, basta na-feel po ninyo ang enerhiya o talagang feel na feel ninyo na nais ninyo itong gawin, ay pwedeng pwede po ninyo itong gawin. So, ayan po lamang, guys. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.